Okay, game. Araw-araw ay kabaliktaran ng swerte. Mukha lang inosente pero pwedeng magrebelde. Ginagawa kong kapre ang bawat mga duwende. Kung minsan ang kulay-pulay ginagawa kong berde. Nakasagutan ko si nanay, si utol na kaaway. Hindi na ako umuuwi ng bahay. Nagpunta sa kapitbahay, nakitulog, nakitambay, nakiuso, nakibagay, nakiusok, nakitagay. Pinakain ko ng damo ang pulang kabayo. Paulit-ulit lang umaasang may magbabago. Binusog ko lang lalo ang ari kong pagkatao. Pag nagtalo yung dalawa, ang aso yung mabuti yung talo. Napalayo sa realidad. Naglalakad ako ngunit akala ko ako'y lumilipad. Laging tamang hinala, panay maling akala. Hinahabol ko ang tama at mukhang mali na ata.
Gusto ko maglaya, gusto ko mga pangarap mangyari agad. Gusto kong lumangoy, gusto kong lumipad. Pakiramdam ko kaya kong gawin ang lahat. Teka, huwag kang magmadali, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Tayo'y para lang humahakbang paakyat ng hagdan.
Ang kalaban ko ay nasa likod nakangiti. May inaalok siya sa akin, di ako makahindi. Di sila nakaitim, bagkus nakaputi. Nung ako'y nakatikim, hindi na ako umuwi sa aking tunay na buhay. Humaba lang ang sungay, ang patunay-tunay, ang lakad ko ay pasuray-suray. Ako ay uminom ng lason kahapon, umaasang yung taong yun ang nasa kabaong at ako ay nilamon ng buhawi. Inanod ng ugali kung simbaho ng kusali. Sa sobrang bangis na gawa nila akong itali. Ang buhay ay tungkol sa kung paano ka bumangon at bumawi. Sa aking pagbalik sa liwanag ay nasilaw. Nasanay sa silid na laging patay ang ilaw. At kahit na nasasabon, wag na wag kang tatalon. Sa bawat bagyo tandaan, laging may pag-asa ron.
Gusto ko maglaya, gusto ko mga pangarap mangyari agad. Gusto kong lumangoy, gusto kong lumipad. Pakiramdam ko kaya kong gawin ang lahat. Teka, huwag kang magmadali, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Tayo'y para lang humahakbang paakyat ng hagdan.
May araw na malas, may araw ring swerte. Kulay ay di pwedeng maging berde. Hindi madali, pero posible. Kung ang lahat ng bagay ay gagawin kong simple. May mga taong inilagay para ako'y itumba. Isang kalabit na lang at ako'y puputok na. Ganto ata talaga kapag ang puno ay mabunga. Binabato-bato na may mahulog At makuha. Sa aking kahinaan ay naging malakas. Lalo akong tumingin paloob imbis palabas. Isinapuso ko, di ako masyado nag-isip ng kung ano-ano. Lalo ko lang niyakap ang inip at ako ay nagpasakop sa programa. Sa tulong ng aking mga bagong kasama, ako ay nakabangon sa kama. Muli kong nasilayan ng isang bagong umaga.
Gusto ko maglaya, gusto ko mga pangarap ko mangyari agad. Gusto kong lumangoy, gusto kong lumipad. Pakiramdam ko'y kaya kong gawin ang lahat. Teka, huwag kang magmadali, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Tayo ay para lang humahakbang paakyat ng hagdan. Gusto kong maglaya, gusto ko mga pangarap ko mangyari agad. Gusto kong lumangoy, gusto kong lumipad. Pakiramdam ko'y kaya kong gawin ang lahat. Teka, huwag kang magmadali, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Tayo ay para lang humahakbang paakyat ng hagdan.